Pero naipatol.
Oo.
Di ba? Si Kelvin, yung ex madam.
Ikaw pa rin ang bunga ng magandang umaga.
Uy, wait, wait, naalala ko bigla yung ano, yung dati.
Na, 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 na.
Yung sa Anawangin Tayo.
Ay!
Uy, kilig ko.
Nandito lang ako eh.
Ano, Kelvin?
Ano?
Awit.
Ikaw pa rin ang bunga ng magandang... Let's go!
Uy, naalala ko tuloy yung Anawangin Tayo.
Isa lang nga lang. I got you!
I got you!
I got you!
Hala!
Araw pag di kita kasama. Nandito lang ako na lang.
Meron pa isa! Meron pa isa, meron pa isa!
Ala! Ara!
Hala! Hala, di na ko daw siya!
Hala! Ara!
Hala, di na ko daw siya! Hala!
Ano?
Hala!
Ah.
Jopay, kamusta ka na?
Ay!
Yawa. Uy, gibalik ang kuan, ang pass.
Oh my God, anong pa?
Pass.
Naalala mo ba yung kumanta ako?
Oo, nagla-live tayo sa loob. Ay wala eh, ilang taon na sana tayo, masaya sana tayo ngayon.
Basta, mga, oo, si Kelvin.
Si Kelvin pa naman pinaka-sweet dati.
Umiyak si Madam.
Eh, nag-aaway sila ni Melmar sa harapan.
Ha? Uy, naiyak si Madam.
Yung si Melmar siya, yung nasa andun sa loob ba ng bahay, kakarating lang niya, di ba?
Oo.
Wala siya noon.
Wala ako. Ay, di.
Oh, wala ka nun. Yun na si Melmar nga, kaya nga!
Nagchuchusa.
Wala ako noon. Nag-inuman tayo noon. Nung simula.
Sabi ni Melmar, kaya nga!
<laughs>
I did not lock the door!
Muna ito di ay.
Mo ito di ay ito.
Yung, si kiss kiss.
Nag-inuman. Wala. Nagpapakita man si Kelvin.
Kung magkakaroon ako ng pagkakataon pumunta dyan,
Hala, pagkakataon.
Hala!
Hala!
Love is sweeter the second time around.
Hoy, ikaw ba? Yung jowa mo sa Singapore.
alin? Alam naman niya nagkakausap tayo eh. Pupunta nga ako eh. Alam niya nga na pupunta.
Ay, ba't ka pupunta dito? Ano para saan?
Ayoko na, ayoko na.
Ikaw, mamasahe pag pumunta ka dito.
Si Oyong.
Ikaw lang itatago ko.
Si Uyong daw mamamasahe.
Ha?
Ikaw lang tinatago ko.
Bol-bol.
Sama kayo ka pa.
Ay, basta mga Team Kelvin, dali mga Team
Ganagan ba ko?
Team Kelvin!
Kelvin, oh. Team Kelvin, di?
Team Kelvin!
Team Kelvin.
Ana, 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 ana?
Babe, yung nararamdaman ko sa'yo, nakatago pa rin.
Ay! Dili na ko!
Ginoo ko!
Dili na ko, dili ko!
Ginoo ko!
Wala, dili ko kay witness sa tanan. Ay!
Babe, ito nga pala para sa'yo.
Ano nga?
Mahal ang pamasahe dito, tanga.
Ano?
Mahal pamasahe dito, tanga.
Sino Team Kelvin mag-aambagan?
Magkano?
Magtitim Kelvin!
Ulit mo.
Ulitin mo.
Sabi ko, kahit gaano kalayo pa yan, pupuntahan kita, makabawi man lang ako sa lahat ng kasalanan.
Team Kelvin!
Gagawin ko rin sa kanya para hindi na siya magalit. Sabihin ko sa kanya, umuwi na.
Wow, magdura!
Ah! Sige na, ay, bye-bye na. Tama na.
Punta daw siya o yun.
Pumunta daw siya.
Ayaw mo na rin ako. Yan, ayaw mo na rin ako makabit.
Okay lang kung pumunta ka dito, wala problema.
Babawi daw siya.
Ikaw yung pamasahe, bahala ka dyan.
Pamasahe, hindi naman ako hingi sa'yo ng pamasahe eh.
Oh.
Ala!
Kay, papasundo kita kay Oyong.
Oh, sige.
Okay.
Ano ba ako man?
Ano, mga katapusan ng July.
Katapusan ng July.
Bubo ko siya.
Oh, ibubo ka ni Marian.
Gano'n.
Katapusan ng gulay, pupunta na ako.
July dito. Tapusan.
Oh, sige na, bahala ka eh.
Oh,
Ilang buwan ka dito?
Bye.
Ilang buwan siya?
ingat ka palagi. Lagi matanda, naging parte ka pa rin ng buhay ko.
Okay.
Ulitin mo, Kelvin. Ulitin mo nga.
Tandaan mo, iningatan kita pero hindi ko lang iningatan yung relasyon natin.
Ah!
Dili na ako, hindi na gid ko final.
Ng puso eh.
Wala eh, ganun talaga eh. Nadala ka dun sa mukhang penguin na bakla. Ano yung baklang yung kalbo?
Si Kuan?
Dora, ano to? Diyos, ah.
Ano to, Kuan to? Si basta mato siya.
Pero lahat naman ng pagkakataon na eh, pwede pa rin naman makabawi sa lahat ng pagkakamali. Di ba?
Wala na, may asawa ka na eh.
Hindi pa man daw asawa.
Wala na eh. Baka pag nandyan na ako, hindi mo masabi sa akin yan.
Sama kay kasama kay ka. Sige na, sige na, sige na, tama na. Tanghalin tapat.
Teka lang.
Ano, wala.
Tignan mo muna ako.
Isa ba na wala? Ha?
Sige na.
Ha?
Sige na, bye na. I love you.
Ulol.
Aray ko!
Ulol.
Yawa ka, Kelvin!
Sige na, ay, bye-bye na.
Sige na, I love you, babe.
Ulol.
Hala! Bumalik ay nakaraan.
Sino?
BP nga.
Guys! And finally! So, dumalaw talaga si ano ngayon. May bisita po tayo ngayon. So, ang nag-iisang Kano. At syempre, kinikilig naman si Madam. <laughs> So, ngayon guys, <clears throat> may ano po tayo, may bisita po tayo ngayon na napakagwapo. Oo, at syempre, bigla ang sumugod siya dito sa ano, sa hinaguan at kahit nag-uusap lang kami, so biglaan talaga yung pagpunta niya dito. Kaya, tara na! <laughs> Bye! Bye! Hi, Brad! Yan.
Alina. Sige, pag-inisog kay na.
Wala na baso.
Teka lang.
Oo, ay pag inisog. Ay, put!
Lagyan mo sa paparazzi.
Bawal gyud mag-inisog karon, Brad.
Kamera na sila.
Oo.
Ali diri. Ay pag-inisog. Ali diri.
Bakit ka dito?
Wala nakakamera man sa guys.
Kiss ka ulitin mo nga yun, ulitin mo nga yun.
Kisa ba? Ang
Ulitin mo nga yung pagtalon mo dito, bilis.
Kisa ba?
Pero nanggigil si Kano.
Ulitin mo nga yung pagtalon mo parang Vina Morales tsaka ano. Hindi ka. Ulitin mo doon.
Bina, Bina.
Ulitin mo doon. Sakit ang katawan.
Ay, saba.
Scripted na yun.
Ah, dili, ulitin mo, bilis.
May naghilaka man daw.
Paano yung ginawa mo? Hindi na nakita yung pusa eh. May Guys, ganito yung ginawa niya sa akin.
Andiyan, andiyan.
Ah. Aray ko.
Parang wrestling.
Oo.
Ay, namiss niya ako.
Atari ng bonding ni Robin tsaka ni Rustom.
Oo.
Namiss mo ako?
Na, oh.
Yan ako.
Paano yung iyak? Paano yung iyak?
Tigil-tigilan mo muna yung pagkikis ha.
Oh, ganyan.
Paano yung
May ganyan-ganyan ka na naman. Kaya asa na naman sila na in love ka sa akin.
Sorry, Bre.
Sakit ng katawan ko.
Sorry, Bren, ha. Sorry kayo, Bren.
Brad, ganjo, Brad. Ako ay gamal.
Ang Brad niya. Brad! Ayan, guys.
Ay!
Oh, bawal mag-inisog, Brad. Ha?
Sorry, Bren.
Sorry, Bren.
Rob, BTR.
Oo, di ba?
Ay, naka-live pala si Amanda, ha?
Yawa.